Wow, so pretty! Success ang ating puto. Oh my God, so hot. Okay, painitin muna natin. Saka natin isalang ang second batch. Wow guys, tingnan nyo. Success! Ang ganda ng pagkaalsa. Sinong gustong umorder dyan? Bubuksan na natin ang ating second batch puto. So yan. Lagay ko muna kayo dyan. Patayin natin ang apoy. Dyan, dyan. Nilagyan ko siya ng ganito kasi yung singaw para hindi lalabas. Ito yung ating second batch na puto. Taran! Oh, so pretty! Wow, so pretty! So, ilalabas ko na siya. Oops. Oh. Ang init, ang init, ang init. Yan. Ito yung ating second batch na putong bigas. Ito na ang ating puto bigas. Taran! Ang ganda. Yan. So, may nagawa tayong 10 piraso po ang nagawa natin. Kaso yung dalawa, kinain na. Ngayon, testing ko sa inyong buksan. Pakita ko sa inyo. Buksan natin. Okay, yan. Tapos, saan ang buksan natin? Ito. Ito kasi nahawakan ko na. Yan. Tingnan nyo, ang lambot. Yan, siya sa loob. Yan, mainit pa, umuusok pa. Sasarap. Puto bigas po ito. So, sino pong gustong mag-order? Yan, oh, ang lambot. 3 piraso, $1 po. Ang ganda. Tapos, tikman natin yung tamis niya. Okay po yung tamis para sa akin. Hindi siya matamis. Hindi rin siya matabang. Katamtaman. Tapos, ang texture niya malambot po.
Sarap. Buksan naman natin yung puti. Ano din, ang ganda. Malambot din siya. Ganda, perfect yung ating puto bigas. Yan. Thank you guys for watching. Sa susunod ulit na mga video. Bye!